Ano ang normal sa'yo? Sa isang edad kung saan ang mga uso sa fashion ay lumilipat sa mga linggo at ang mga opinyon ay nagbabago sa isang gabi, ang normal ay isang gumagalaw na target. Ang magalang na ugali ng isang lalaki ay nakakamot sa ulo ng ibang lalaki. Nakatago sa lahat ng ingay na iyon ang mga ordinaryong pag-uugali na tahimik na nagpapakita ng isang bihirang lahi ng tao, ang Sigma na lalaki. Ang isang Sigma ay nakatayo bukod sa klasikong social ladder. Hindi siya interesadong patakbuhin ang pack tulad ng isang alpha o pagsamahin ito tulad ng isang beta. Nagsusulat siya ng sarili niyang code at sinusukat ang buhay sa pamamagitan ng personal na bisa, hindi palakpakan. Dahil ang kanyang paraan ng pag-iisip ay hindi kinaugalian, madalas itong nagpapakita sa maliliit na praktikal na gawi na hindi pinapansin ng karamihan sa mga tao. Sa video na ito, tatalakayin ko ang walong normal na pag-uugali na talagang isang palatandaan na ikaw ay isang Sigma na lalaki. Number one, umaalis ka sa mga pagtitipon ng walang paalam. Karamihan sa mga tao ay nagsasagawa ng mahahabang paalam, umiikot sa silid, paulit-ulit na pasasalamat na nangangakong muling kumonekta. Nakikita ng isang Sigma ang mga huling minutong iyon bilang isang drain sa focus na mas gugustuhin niyang mamuhunan sa ibang lugar. Kapag ang tunay na layunin ng pagbisita ay kumpleto na, isang matapat na pakikipag-usap sa isang kaibigan, isang malinaw na pagkakamay sa isang kasunduan, siya ay tumungo sa pintuan. Hindi siya nagtatago o nagmumuni-muni. Siya ay nagtitipid ng mental fuel para sa susunod na pangako. Maging ito ay maagang pagsasanay, tahimik na pagbabasa o magtrabaho sa isang side project. Ang mga kaibigan na nakakakilala sa kanya ay tinatanggap ang tahimik na paglabas. Maaaring tawagin itong biglaan ng mga bagong dating hanggang sa mapansin nilang siya rin ang lalaking dumating sa tamang oras, tumupad sa mga pangako at hindi kailanman magtatagal para lang madama ang kanyang imahe. Ang pag-walk out kapag tapos na ang misyon ay nagpapahiwatig na mahalaga ang niya oras, hindi pambobola niya at ang pera na pinakapinarangalan niya. Pangalawa, pinapatahimik mo ang iyong phone sa mga totoong pag-uusap kung saan walang tigil ang pagbuzz ng mga screen, kadalasang nananatiling madilim ang telepono ng Sigma. Ibinababa niya ang device, imumute ang mga notification, at ibinibigay ang buong atensyon sa taong nasa harapan niya. Ito ay mas kaunti na etiketa kaysa sa tungkol sa kalinawan.
Ang mga pagkaantala ay nakakasira ng memorya at nagpapalabnaw ng pang-unawa. Mas gugustuhin niyang ganap na sumipsip ng isang punto kaysa mag-juggle ng tatlong kalahating nabuong mga thread. Sa pamamagitan ng pagharang sa digital noise, nagpapadala siya ng dalawang mensahe ng sabay-sabay. Mahalaga ang sinasabi mo at nasa akin ang atensyon ko na idirekta. Ang ugali na ito ay maaring makagambala sa mga taong sinanay para sa mga instant na tugon. Ngunit nag-iiwan ito sa kanya ng mas matalas na pag-alala at mas mahigpit na mga personal na ugnayan. Kapag natapos na ang pag-uusap, tinitingnan niya ang kanyang telepono sa kanyang mga termino, sumasagot sa mga batch, at hindi kailanman nabubuhay sa reactive mode. Number three, mas nagtatanong ka kung bakit ng mas higit pa kaysa kung paano. Gustong-gusto ng mga tao ang mga praktikal na hakbang, kung paano sumali, kung paano magtagumpay, kung paano umakyat. Nag-back up ang Sigma at nagtatanong kung bakit umiiral ang istruktura sa unang lugar. Napansin ng mga mananaliksik sa agham panlipunan na kung bakit ang mga tanong ay nag-aapoy ng mas malalim na sanhi ng pag-iisip, habang ang kung paano ang mga tanong ay maaaring bitag ng mga isipan sa nakagawian. Ang instinct ng Sigma ay sinusuri ang pundasyon bago siya pumayag na magtayo. Gusto niyang malaman kung natupad pa rin ng panuntunan ang inaangkin na layunin nito, kung ang kaugalian ay nagmula sa karunungan o katamaran, at kung ang isang mas magandang disenyo ay nasa isang layer sa ilalim. Kung minsan ang kanyang mga tanong ay nagpapatag ng isang lumang plano at nagliligtas sa lahat ng mga linggo ng problema. Sa ibang pagkakataon, inilalantad nila ang mga nakatagong motibo na hindi nahuhuli ng iba. Ang mga taong sanay sa mabilis na pagsunod ay maaaring tawaging kontrariyan. Ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang pagpipilit sa layunin bago ang pamamaraan ay nagpapatunay na higit na asset. Bilang apat, ang iyong panloob na bilog ay maliit, ngunit marami kang natutulungan. Maraming mga lalaki ang nangongolekta ng mga kakilala sa paraan ng pagkolekta ng isang desk higit pa sa ibabaw kaysa sa sangkap. Ang Sigma ay nagpapanatili lamang ng isang maliit na may kumpiyansa mga taong ang mga prinsipyo ay naaayon sa kanyang sarili at ang kanilang mga salita ay mapagkakatiwalaan niya ng walang pag-iisip. Ang mahigpit na roster na iyon ay nagpapalaya sa kanya mula sa patuloy na pagpapanatili ng lipunan. Siya ay gumugugol ng kaunting enerhiya sa drama o kalahating pusong mga obligasyon.
Paradoxically, ang parehong tao ay mabilis na magbigay ng isang kamay sa kabila ng bilog na iyon kapag ang isang kahilingan ay totoo, dahil ang kanyang pang-araw-araw na bandwidth ay hindi pinuputol ng dos-dose ng mababaw na relasyon, maaari siyang magpakita ng tiyak para sa isang kapitbahay na kailangang maglipat ng mga kasangkapan o isang malayong pinsan na nahuli sa burokratikong red tape. Nahihirapang lagyan siya ng label ng mga tagalabas. Aloof isang sandali, mapagbigay sa susunod. Namimiss nila ang through line. Pinoprotektahan niya ang enerhiya para sa kung ano ang mahalaga. Pagkatapos ay i-deploy ito kung saan ito gumagawa ng isang masusukat na pagkakaiba. Number five. Nag-iiwan ka ng mga messages na nabasa hanggang sa makasagot ka ng maayos. Ginagawa ng kultura ng agarang pagtugon ng maraming inbox sa mga notification messages. Ang isang Sigma ay nagbabasa, nag-pause, at tumutugon lamang kapag nakapaghatid siya ng malinaw, kumpletong sagot. Ang pag-pause na yon ay maaaring umabot ng isang oras o isang araw depende sa timbang, ngunit ang kanyang tugon sa huli ay bihirang nangangailangan ng pagwawasto. Hindi siya magpapaputok ng mga pangakong walang kabuluhan o mga opinyong walang kabuluhan. Para sa mga palaging konektado, ito ay parang malamig na katahimikan. Sa sino mang sumusubaybay sa katumpakan, ito ay paggalang na ginawang nakikita. Ang mga pag-uusap sa kanya ay nagsasangkot ng mas kaunting mga hindi pagkakaunawaan, mas kaunting paumanhin kung ano ang ibig kong sabihin, at mas kaunting mga hindi nasagot na detalye. Siya ang nagmamay-ari ng kanyang schedule, hindi ang buzz ng isang icon, at ang tahimik na disiplina na yon ay nagiging mas matatag na mga araw at mas matitinding pangako. Bilang anim, mas gusto mo ang mga hole-in-the-wall spot kaysa sa mga usong trendy. Kapag ang isang restaurant o bar ay sumabog sa mga social feed, nabubuo ang mga linya para sa mga pagkaing mas dinisenyo para sa mga larawan kaysa sa lasa. Ang Sigma ay gumagalaw ng pagpili ng mga lugar na umuunlad sa pagkakayari, patas na pagpepresyo at hindi nagbabagong mga regular. Nagtitiwala siya sa personal na panlasa kaysa sa viral hype. Ang parehong diskarte ay nalalapat sa kabila ng pagkain, kagamitan, musika, mga listahan ng pagbabasa. Ang kasikatan ay hindi kailanman lumalampas sa merito. Hindi kailanman nahihigitan ng mass excitement ng personal na ebidensya. Sa paglipas ng panahon, bumuo siya ng isang pribadong mapa ng mga maaasahang mapagkukunan.
Ang mekaniko na minsang nag-aayos ng mga gamit. Ang sastre na naniningil ng patas. Ang kainan na mas tinitimplahan ang pagkain kaysa sa palamuting dekorasyon. Sa kalaunan ay sinusunod ng mga kaibigan ang kanyang mga rekomendasyon at nagtataka kung paano niya patuloy na natutuklasan ang mga nakatagong hiyas. Simple lang ang sikreto, never siyang nag-outsource ng judgment sa crowd. Bilang pito, ang iyong mga libangan ay doble bilang praktikal na kasanayan. Maraming lalaki ang nag-clock out at naghahabol ng purong distraction. Itinuturing ng Sigma ang paglilibang bilang low pressure na pagsasanay. Maaari siyang muling magtayo ng isang lumang kasangkapan, magtanim ng isang maliit na hardin, o mag-aral ng mga pangunahing banyagang parirala. Nauuna ang kasiyahan, ngunit ang bawat libangan ay nagbabayad ng pangalawang dibidendo, manual na kakayahan, katatagan sa pagkain, kultural na literasya. Sa mga oras ng stress na ang sobrang kakayahan ay ginagawang leverage ang paglilibang. Pumipisil ang badyet, ang kanyang mga gawi sa pagkukumpuni sa bahay ay nakakatipid ng pera. Nagugulo ang mga supply chain, pinupuno ng kanyang hardin ang puwang, lumilitaw ang pagkakataon sa paglalakbay. Sapat na ang alam niya sa wika upang mag-navigate ng may paggalang. Ang mga libangan ay masaya, ngunit ang mga ito ay mga brick din sa isang kuta ng pag-asa sa sarili.
Numero eight, mas gusto mo ang panulat, papel at simpleng relo sa mga smart gadget. Maaaring palakasin ng teknolohiya ang disiplina o lamunin ito. Pinipili ng Sigma ang mga tool na mawawala kapag tapos na ang trabaho. Isang matibay na panulat at notebook na nagre-record ng mga plano ng walang pagping ng mga ad. Ang isang mechanical na relo ay nagsasabi ng oras ng may kalinawan, hindi mga singsing na may kulay. Gumagamit pa rin siya ng advanced tech, online na pananaliksik, navigation app, ngunit para lang sa mga gawain kung saan tunay na nanalo ang digital speed. Para sa pang-araw-araw na pag-iisip, nagtitiwala siya sa analog. Ang pagsusulat sa pamamagitan ng kamay ay nagpapabagal ng mga ideya sa bilis ng tao. Ginagawa ang mga nakakalat na flash sa mga linya na maaari niyang sundin. Ang isang relo na walang baterya ay hindi makakaabala sa malalim na pagtutok o mamamatay sa panahon ng bagyo. Ang mga simpleng device na ito ay bumubuo ng isang tahimik na buffer sa pagitan ng kanyang mga layunin at ng mga data harvester na nakikipaglaban para sa kanyang atensyon.
Normal ay isang madulas na salita. Tanggalin ang mga kamera, ang mga abiso, ang mabilis na paghuhusga sa'yo, at ang natitira ay ang mga gawi na pinapanatili ng isang tao kapag walang nanonood. Ang mga pribadong pag-uugali, kung paano niya tinatrato ang kanyang oras, ang kanyang mga tool, at ang kanyang atensyon ay bumubuo ng tunay na blueprint ng kung sino siya. Maaaring tawagin ng isang tagamasid na kakaiba ang blueprint na iyon at maaaring tawagin ng iba na disiplinado. Sa totoo lang, ito ay authentic lang, hindi tinatablan ng tug of war ng pampublikong opinyon. Kung ang mga tila normal na pag-uugali na ito ay isang bagay na nakikita mo ang iyong sarili na nakikibahagi, malamang ikaw ay isang lalaking Sigma at matagal mo nang hindi alam ito. Sumasang-ayon ka ba sa mga puntong tinalakay ko sa video na ito? Gusto naming marinig ang iyong mga saloobin at karanasan sa mga komento sa ibaba. Para sa higit pang malalim na pagsisid sa Sigma Male Mindset, siguraduhin tingnan ang aming iba pang mga video. Salamat sa panonood at pagiging bahagi ng aming komunidad. Kung handa ka nang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay tungo sa pagkamit ng kadakilaan, pindutin ang like button at mag-subscribe para hindi ka makaligtaan sa mga susunod na video.